Alam niyo ba guys? Sumahod na ako. Sumahod na ako. Galing. Hello mga kasigvin. Look out. Look out my costume ngayon guys. Kasi ako isang madam. Ako'y isang madam. As in madam! Madaming utang, madaming babayarin! Kaya lilipad ako sa Pluto ngayon guys. Ako isang tutubi ngayon. Look at this. Parang ang tutubi kasi ako'y lilipad na ng Pluto at magbabayad ng mga bayarin ko. At ako isang madam! <laughs> Guys, ang dami kong pera ngayon guys. Pero isang segundo lang ito at ito ay lilipad sa alapap! Alam niyo ba guys? Sumahod na ako. Sumahod na ako. Galing ng sahod ni Haring Solomon, sahod ko sa work, sahod ko sa lahat. Ang samita lalalala. Mets, beke naman, masahoran mo na ako. Kalagot. Hey guys. Grabe guys, no? Lilipad ito sa, ano guys, katapusan padala rebel. Every katapusan lang to guys, ha? Hindi, hindi kasali ang one week nito guys. Kasi nga, madam ako, di ba? Madam, madaming pera, madaming babayarin. Madaming utang. Ito guys, ito, ito, ano na ito, pangano ko sa kapatid ko. Ito, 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 bayad ko sa condominium, mga lahat ng mga expenses nila sa condominium na iyon. At ito naman guys, ang bayad sa aking lupa. Kasi may binabayaran akong lupa. Eh, sa kuko dito, kuko, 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 sa paso, kuko. At ito naman ay allowance every week. Sa ano, kasi nakalis na ako ngayon eh, pinapadala ko na lang every week na ako ng eight thousand pesos. Kaya hindi pa kasali dito guys ang anuhan ko ng babayarin ko dito sa ano, dito sa Japan, ditong uh, tong apartment na to. Hindi pa yung kasama. Kung hindi ka kasasahod ng twin, ng fifty kalapad, kung wala kang fifty kalapad guys, hindi ka mabubuhay, hindi ka magiging madam. Madaming utang. Yan lang guys. I love you all. Punta na ako ng Netherlands guys. Switzerland, Pluto. Oh, Diyos ko guys. Yan lang. Ay, Diyos ko. Ang daming ang pera guys. Pero wala. Para lang alapap. Shoo!
Bye! Maghuhulog muna ako guys. Yan ang aking ganap ngayong araw. Ako isang mad...
Bye, madam. Ayan na. Lumipad lang. Isang segundo lang ang aking pagka-madam, guys. O, ayan na. Lumapad na sa alap alapaap. Bye. Sayonara.